At kung kagitingan ang pag-uusapan, sigurado akong nauuna sa listahan ng bisita natin ngayon. Hindi lang mga Hapon ang tinalo nito, maraming mga bansa ang kanyang pinadapa, pinakain ng alikabok at nilampasan. Ayan ang Iron Woman ng Pilipinas, Long Jump Queen, most bemedaled in Southeast Asia, fifteen golds, nine silver, dalawang bronze, Elma Muros, Imee Storia. Ayan! Nako, Elma, ikaw na nga talaga. Ikaw na nga talaga. Nako, andito, we are honored. Tunay na kagitingan ang dinala mo para sa Pilipinas. Pero andun ako sa probinsya mo nung isang araw. Paano ka nakalayas ng Sibuyan Island? Ang hirap-hirap kaya pumunta doon. Paano ka napunta sa Maynila at naging competitor?
Ay, Senador, nung panahon kasi ng ano, lantsa pa yun noon eh. Napaka, opo.
Lantsa. Naku, sinauna talaga.
Sinauna, tapos nakaupo lang po talaga.
Eh, ilang oras ka pumunta ka sa Batangas, Quezon, Pilipinas, Manila?
Maliliit na barko. Ang, ang layo po, Senador, napakahirap at nakakatakot po talagang biyahe.
<laughs> Ang layo! Tapos, ilang, ilang taon ka nun?
Ano lang po ako, ah, bali twelve. Kasi opo.
Ah, sino nagbitbit sa'yo?
Eh, yung dating mayor namin, tapos, opo, si Don John.
Ayan, nakita. Bakit? Talon ka ng talon.
Opo, <laughs> opo, mayor.
<laughs> Ayun naman, napaka-cute. Pero ngayon, sikat na sikat na. Ikaw na yung sikat na coach ng isang eskwelahan at celebrity fitness instructor. O, di ba?
Ah, nagpapasalamat po ako dahil sa Sports Commission, eh, nabigyan po ako ng pagkakataon na maging isang coach sa, sa U P rin po, tapos sa Jose Rizal University at saka Brent International School.
Yes. Wow, ang galing talaga ni Elma. Pero yun, namimiss mo? Namimiss mo yung competition? Hindi, ano? Kasi coach competitive pa rin eh.
Ah, nami-miss pero nag-i-enjoy na po ako, Senador, sa aking, ah, works as bilang coach at saka yung as a, bil-, ah, as a being a consultant at saka regional coordinator ng provinces.
Oh, dami mong papel. Ano ba yan? From this little island girl talaga naman.
Kasi, Senador, kailangan talaga na maghanap din tayo ng mga young generation na po, ng mga athletes nating kabataan.
Wow, talaga naman. Pero alam mo, nung bata ako, ayan, nung bata tayo, <laughs> nung idol na idol ka ng lahat ng bansa, parang ang sakit-sakit sa aming, uh, puso, lahat ng tumatakbo, na ikaw ay nag-give up ng Olympics kasi nabuntis ka.
Opo, Senador.
Parang hinagpis. Iyak kami ng iyak, sa totoo lang.
Pero wala akong magagawa, Senador, yung time na yon, i-give up ko talaga yung, ah, Olympic nineteen ninety-two kasi buhay na po yon. Ang paglalaro is nandiyan pa. Pwede pa po akong sumubok.
At uh, kailan gagawin ko para hindi ako magsawa. Kung sa pagbibigay pa rin ng karangalan sa ating bansa, hindi ako, sabi ko nga, patay kung patay.
Oh, eh. Pero umiyak ka nun, no? In fairness.
Opo, pero wala akong choice. Pero buhay naman.
Pero, <laughs> pero buhay. Ilan ang anak mo?
Opo, trooping buhay. Dalawa po, Senador.
Dalawang anak.
Opo.
Ayan, sikat. At nag-Olympics ka rin.
Opo, nakabawi nineteen ninety-six.
Di ba? Nakabawi, di ba? <laughs> Nakabawi. Ayan talaga ang buhay, panalo. Teka, strikta ka ba sa bahay? Pareho ka ng coach sa bahay o relax ka lang, chill-chill lang?
Uh, stricta kasi kail, uh, opo, kasi kailangan po talaga, Senador, na disiplinarian sila.
Strikta, pati sa mga anak.
As being uh, is, uh, estudyante, bilang atleta, bisa, kahit nanay ka, kaya ipaalala mo pa rin sa mga anak mo.
Pero malaking bagay ang sports, di ba? Parang nagiging natural yung pagiging disiplinado, di ba?
Opo, sina, opo, Senador.
Di ba? Tama yun eh. Malaking bagay yun. Pero, teka, orig gintong alay ka. Yan ang naaalala ko eh. Kayo yung mga champion ng tatay ko. Gintong Alay Sports Program Panalo. Anong pinaka naaalala mo ng panahon na yon?
Nung panahon kasi, nako, ito na, magtutroba ko nineteen eighty-one.
Aray ko, nabisto na yung mga edad natin.
Uh, napakahigpit.
Ayoko ng ganyan. <laughs> Nakakainis ah. Pero may unforgettable moment.
May unforgettable moment talaga kami kasi sa murang edad namin, doon na po ako nag-high school sa Baguio. Pero wala akong magagawa kasi yung panahon ni President Marcos at saka yung pamangkin niya na si Sir Michael Keon, eh napakahigpit, naka-dorm, hindi...
Oo, naka-dorm. Apaka-stricto, walang labas-labas.
Pag mayroong patay lang po talaga, makakauwi kami. Ganun, at nag-aaral kami ng high school sa University of Baguio. Napakahirap na malayo ka sa magulang, pero titiisin ko para sa ating bansang Pilipinas. Maliit man ang incentives,
Wow! Ilan taong ka?
ay four, fourteen.
thirteen, fourteen.
Opo, kasi nung wala akong magagawa, Senador, kaysa doon ako sa Romblon sa amin sa bayan, di ba?
Kinaya mo mag-isa?
<laughs> Senador ng lungkot.
<laughs> Ikaw talaga, ang hirap sa isla ninyo.
Opo.
Kaya bilib na bilib ako sa inyo eh. Tapos naging Sports Hall of Famer ng Pilipinas twenty twenty-one. Na-feel mo ba yun?
Opo, kasi po yung, yung pagkatanggap ko ng award na yun, sa mura kong edad na ito, eh parang worth it na yung pinaghirapan ko sa sports. Lahat ata eh ginawa ko para sa ating bansang Pilipinas.
Oh, in fairness.
Malayo ako sa magulang ko dahil gusto kong makabigay ng karangalan para sa ating paaralan, sa mga ating bayan, at lalo sa ating bansang Pilipinas.
Uy, teka.
Ang sarap.
Sinasabi mo yung kinabukasan, yung mga bagets. Ikaw ngayon ang super trending sa mga Gen Z, millennial, kasi wala ka nang ginawa kundi mag-champion, seven times champion, N C C A, ang J R U Track and Field.
Uh, Ah, sacrifice din po talaga, Senador.
Paano mo ginawa yun?
Kasi nakapag-produce kami ng Harry Jo- Jones ng sa, sa SEA Games at saka yung gold medalist ng Javelin.
Talaga? Oo.
Plus ito ngayon, mayroon na naman kaming upcoming na nahit niya yung one five ah, gold ah, standard para sa SEA Games.
Ano yan? Paano mo nahahanap yung mga talentadong bagets na yan?
Sa probinsya po, tapos minsan lumalap.
Sa probinsya? Sa mga isla <laughs> din?
Opo. Sa mga isla po, may Mindanao, may Bicol, may Ilocos.
Ano ba yan?
Karamihan ng athlete namin ngayon, puro Ilocano. Kaya marunong akong <laughs> Ilocano kahit kaun.
Ha? Totoo ka, bakit?
Opo.
Wala namang isla doon. Saan sila galing?
Pero bundok.
Tuktok ng bundok.
Bundok.
Ayan, malalaki ang lungs.
Opo. Opo.
Go. Ayan. Ang mga Igorot, ano?
Opo.
Ibang level. So nakikita mo, maraming tagapamana ng ating ah, championship dito sa Pilipinas. Maraming future.
Kailangan lang talaga, Senador, magsumikap sila at huwag talaga silang patulog-tulog ng yung training kasi lalong pabigat na ang labanan.
Ay, naku, wala nang gintong alay. Sinong susupport sa mga bagets?
Opo. Ay itong ating Philippine Sports Commission na inatang ni President, uh, lahat na po from the start na marami nang dumaan na President na ina-appoint sa atin dito sa ating sports.
Yes, ayan. Ayan.
So pasalamatan natin sila dahil sila ang naghuhubog lahat ng, ng suporta sa, galing sa government sa sambayan ng Pilipino.
Ayan. Galing nga, iboboto kita.
<laughs>
Iboboto kita, promise. Anong pangarap mo para sa sports ng Pilipinas?
Ang pangarap ko para sa ating sports Pilipinas is dapat magkaroon pa tayo ng more gold para sa Olympic. Hindi lang po si Hidilyn Diaz kasi maraming magagaling na, na Pilipino, matyaga, masipag.
Amen. Totoo yan. Sobra. Wala lang chance, walang pagkakataon, walang opportunity. Ayan.
Pero Senador, hihirit lang ako.
O ano na.
Dapat suportahan talaga. Kasi, at saka yung mga atleta rin, wag nilang sayangin ang pagkakataon kasi hindi gaya nung panahon namin, napakahirap.
Tama.
Ngayon nandiyan na yung commercial. Kaya lahat po.
Correct. Maraming endorsement, ano?
Opo.
Maraming racket sa tabi-tabi.
O, opo, Senador.
Ayan. Take advantage.
Yun lang po talaga.
Ayan.
Opo.
Palakpakan!
Thank you.
Mabuhay si Elma Muros! Ayan. Champion ng Pilipinas. Marami pang usapan, kagitingan sa pagbabalik ng At the Moment with Imee. Hi, kami ni Elma. Ayan, Elma, galing-galing. Panalo.
Thank you.
Tapos mga anak ko, Ang Araw ng Kagitingan o kilala rin bilang Araw ng Bataan ay paggunita sa pagbagsak ng Bataan sa kamay ng mga Hapon noong ikasyam ng Abril nineteen forty-two sa kasagsagan ng ikalawang digmaan pandaigdig. Samahan natin Ella at Julian sa kanilang unang pagtapak at paglalakbay patungo sa dambana ng Kagitingan. Ella and Julian, i-moment nyo na yan!
Hi, Sen!
Hi, Sen!
Matapos ang mahigit dalawang oras at kalahati namin paglalakbay mula Metro Manila, nakarating na kami dito sa Pilar, Bataan.
Nandito tayo ngayon sa Mount Samat National Shrine kung saan matatagpuan ang Dambana ng Kagitingan.
Kaya naman samahan niyo kami dito para tuklasin ang makasaysayang lugar na to. Tara!
Ang paglalakbay ay magsisimula sa guest house kung saan isinasagawa ang mabilisang paliwanagan tungkol sa Mount Samat National Shrine. Nakapaskil rin dito ang mga larawan at kwento ng labanan sa Bataan.
Mula sa briefing area, merong eight hundred meters na lakad para maikot ang Mount Samat National Shrine.
At para sa ating unang stop, ang Grandstand.
Dito nagaganap ang seremonya tuwing araw ng Kagitingan.
At sa ating pagpapatuloy, sinamahan na tayo ni Kuya Bong upang ibahagi pa ang mga pangyayari sa lugar na ito.
At nang makarating na tayo sa tuktok ng Mount Samat, makikita na natin ang dambana ng Kagitingan.
Dito iniukit ang tinatawag na biyag na bato kung saan makikita ang ating mga pambansang bayani at iba pang makasaysayang pangyayari.
Sa pintuan nito, uh, alam niyo ba na ito yung mga tanso na ito, yung mga naipon na mga bomba ng World War Second na mga minelt ito ng Zamora and Son. Uh, design ito ni Professor Napoleon Abueva, ang ating national architect.
Ito ay itinayo noong nineteen sixty-six sa pamamahala ng dating Presidente Ferdinand Marcos upang ipakita ang pagpapahalaga sa katapangan ng mga bayani ng digmaan ng Bataan.
Okay, so nandito na tayo ngayon sa may part ng colonnade. Uh, natapos naman natin na bumaba ng four hundred forty-eight steps. Mm-hmm. Yung colonnade, uh, inside, nasa loob nito yung Battle of Bataan inscription ng wall niya ng north and south. Tapos nandito rin yung mga division from the first regular hanggang sa one oh first division, U S A P. All in all, nandito na lahat. Tapos pababa na tayo sa stairway na Oro Plata Mata.
Opo. Naway ating pahalagahan at patuloy na gunitain ang Araw ng Kagitingan bilang pagkilala sa kabayanihan at sakripisyo ng ating mga bayani.
At dito nagtatapos ang aming unang paglalakbay sa Dambana ng Kagitingan.
Salamat sa pagsama sa akin sa isang natatanging paggunita sa Araw ng Kagitingan. Isa na itong memorable moment na bahagi na ng ating kasaysayan. Samahan niyo ako tuwing uh, Sabado sa mga susunod nating kwentuhan. Ang pangako ni Manang, lagi kayong updated sa lahat ng latest issues, trends at events at the moment. Ako pa rin ang inyong super ate ng Pilipinas, Senator Imee Marcos, na nag-iiwan sa inyo ng quotable quote at the moment.
May initan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the moment with I me. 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 At the moment with I me.